Kung mapapansin nyo, medyo nasal ang tunog ko. Gawa ng meron akong sipon. Pero nangako ko sa inyo na meron tayong bagong storya. Kaya naman, laban lang. Ganun. Simulan na natin. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ate Rose noong itinakda ang kanyang tadhana. Taong nineteen ninety-one, Ipil, Titay, Zamboanga, Sibugay. Itong mga panahong ito ay dalawang taong gulang pa lang ang panganay na anak ni Ate Rose. Silang dalawa lang ang palagi magkasama. Kasi yung asawa niya, nadedestino sa iba-ibang lugar. Sundalo kasi. Merong tinitirhang bahay si Ate Rose sa Zamboanga City. Dito ay kasama niya ang isa sa mga tiyuhin niya. Hindi naman ang uubliga yung tiyuhin niya na tumulong siya sa mga bayarin sa bahay. Pero hindi kasi manhid si Ate Rose para hindi magkusang loob. Kaya ang ginagawa niyang diskarte, pumupunta siya sa Ipil para bisitahin ang isa sa mga kamag-anak niya na nagtitinda ng mga pinatuyong isda. Doon ay naninilbihan siya bilang tindera ng tiyahin niya. Halos apat na beses sa isang linggo ay bumabiyahe si Ate Rose para lang matustusan ang pangangailangan nila ng anak niya. Bibihira kasi magpadala ang asawa niya. Kadalasan, nasa pinakapusod ng gubat yon nakadestino. Nangyari ang insidenteng ito noong malapit na ang mahal na araw. Lahat ng mga tao ay nagmamadali na sa kanila mga ginagawa. Kasi pagtungtong ng mahal na araw, nagmimistulang patay na lugar ang buong Ipil. Wala ka raw halos makikitang tao na naglalakad sa labas. Kaya naman lahat ng tindahan sa araw na yon, sarado din. Shoutout nga pala sa mga taga-Ipil. Comment kayo sa baba kung totoo nga yun. Umalis si Ate Rose dalawang araw bago ang mahal na araw. Ayon sa kanya, kasama niya ang anak niya na sumakay ng jeep. Anim na pasahero lang sila na nandoon. Habang binabaybay nila ang Zamboanga City papuntang Sibugay, merong hinintuan yung jeepney driver na karinderya. Nagpaalam ito sa mga pasahero niya na bibili lang siya ng ulam. Pero lahat ng pasahero niya, bumaba din para tumingin ng mga lutong ulam. Biglang naengganyo si Ate Rose. Kasi lahat ba naman ng pasahero bumaba eh. Dala ng kuryosidad, tumingin din siya ng mga ulam. Nung binubuksan niya yung mga kaldero isa-isa, nilapitan siya nung isang tindero na nasa gilid. At ang sabi nito sa kanya ay, "Ne, Ito na lang ang kainin mo. Pero bawal sa bata yan ha. Medyo maanghang kasi eh. Ingat kayo ha. Masarap yan. <laughs> Kumikinang-kinang pa ang mga mata ni Ate Rose nung nakita niya yung inabot ng lalaki. Menudo kasi yung ulam na inabot sa kanya. Tapos malalaki yung tipak ng karne. Sa sobrang gutom, hindi na nakapagpigil si Ate Rose nung mga oras na yon. Agad-agad bumili siya ng kanin para iterno doon sa menudo. Samantalang sa anak niya, prutas lang ang pinakain niya. Solve na solve si Ate Rose nung mga oras na yon. Lahat ng pasahero ay bumalik na ng jeep, maging ang driver nito. Habang nasa biyahe si Ate Rose at ang anak niya, meron siyang naririnig na mga bulong sa tenga niya. At ang sabi ay, "Mamamatay ka na. Nasa loob mo na kami. Mamamatay ka na." Bumalikwas siya sa pagkakaupo niya at tiningnan niya ang lahat ng pasaherong kasabay niya sa jeep. Ayon kay Ate Rose, ang itsura ng mga nakasabay niya sa jeep, yung mga balat kulay ube na. Yung parang braso na naipitan ng dugo. Yung ganong itsura. Tapos lahat mahahaba ang mga buhok. Kulay asul ang mga mata. Mahaba ang dila na punong-puno ng mga sugat. Lahat daw yun nakatitig sa kanya ng masama. Tapos yung paligid niya, amoy asupre. Pero ang pinaka nagpakilabot sa kanya, yung nasa tapat niya mismo. Dahil nung mga oras na yon, kitang-kita niya ang imahe ni Satanas. Mataba at mahaba ang mga sungay nito. Pulang-pula ang buong ulo maging ang kulay ng mata, buhok at mga ngipin nito. Nakatitig ito sa kanya at dahang-dahang inilalapit ang mukha niya sa mukha ni Ate Rose. Halos mamatay-matay si Ate Rose dahil sa nasasaksihan niya noong mga oras na yon. Pumikit siya ng napakatagal at inilagay niya sa isipan niya na mawawala yun sa oras ng pagmulat niya. Pero pagmulat ng mga mata niya, nakadikit na ang napakatangos na ilong ni Satanas sa noo niya. Dahan-dahan itong bumababa papalapit sa tenga niya at bumulong ng, "Isasama ka na namin, pati na ang anak mo."
Pagkarinig na pagkarinig ni Ate Rose nung salitang ang anak mo, bigla-bigla daw ay nagkaroon siya ng lakas na itulak papalayo si Satanas na nasa harapan niya. Pagtulak na pagtulak niya kay Satanas, bigla-bigla daw ay nagising siya. Huminga ng malalim na may halong gulat. <gasps> Pagtingin niya sa paligid niya, pinapaypayan na siya ng mga kasama niya sa jeep. Binibigyan siya ng tubig, binabasa ang mukha niya at kung ano-ano pa ang ginagawa sa kanya para lang magising siya. Nung nagkamalay na siya at dahan-dahan ang kumalma, bigla-bigla daw sumakit yung tiyan niya. Parang ginigiling yung bituka niya sa sobrang sakit. Tapos hindi niya mapigilan yung ihi niya. Kusa daw siyang naiihi kahit napilit niya itong pinipigilan. Yung ubo niya, may halong dugo na. Hinanap niya kaagad ang anak niya. Nung nakita niya nakatitig lang ito sa kanya, kinarga niya. Hinubad niya ang damit ng anak niya at ipinalupot ito sa kanya. Para kung sakaling merong kumuha dito, hindi ito makukuha dahil nakapalupot ito sa katawan niya. Nilalabanan niya yung sobrang sakit na nararamdaman niya. Yung mga pasahero sa jeep awang-awa na din sa sitwasyon niya. Nung nakarating na sila sa Ipil, isusugod na sana si Ate Rose sa ospital. Nang biglang, merong nagmagandang loob dito na tricycle driver. Ang sabi sa kanya, siya na daw ang maghahatid kay Ate Rose. Pero hindi sa ospital. Medyo kinabahan si Ate Rose sa narinig niya. Nilalabanan na lang niya yung matinding sakit at sobrang pagkahilo niya para sa anak niya. Kinukulit niya yung driver ng tricycle na ihatid na lang siya sa tiyahin niya para merong tumingin sa anak niya. Pero dire-diretso lang sa pagmamaneho yung driver. Hanggang sa makarating sila sa Titay. Nung nasa Titay na sila, medyo liblib na yung pinapasok na lugar ng tricycle driver. Nawala na ng pag-asa si Ate Rose dahil hinang-hina na siya. Wala na siyang ibang magawa kundi umiyak na lang at kausapin yung anak niya. Sinasabi niya sa anak niya yung mga tatandaan niyang pangalan para kung sakaling makaligtas siya sa pupuntahan nila, agad-agad mahanap niya yung mga kamag-anak nila. Nararamdaman na ni Ate Rose na unti-unti na siyang hihimatayin. Dahan-dahan ang dumidilim ang kanyang paningin. Hanggang sa nagsalita yung tricycle driver ng, Nang, nandito na ho tayo. Lakad lang ho kayo ng konti. Ayun po yung bahay, oh. Tango na lang ng tango si Ate Rose sa sinasabi ng driver. Lumuluwag na rin ang pagkakayakap niya sa anak niya.
Hanggang sa bumaba siya ng tricycle. Nilapag na niya yung anak niya. Dahil alam niya sa sarili niya na hindi magtatagal, babagsak na siya. Nakakailang hakbang pa lang si Ate Rose papalapit sa pintuan ng bahay. Hinimatay na siya. Nung nagkamalay na siya, pagmulat ng mga mata niya, nakakita siya ng mahabang kortinang puti na animoy nakatayo sa harapan niya. Nanlalabo-labo pa ang paningin niya nung mga oras na yon. Nung unti-unti nang luminaw, nawala ito. Ilang segundo pa, narealize niya sa sarili niya na buhay pa siya. Bumalik siya sa pagkakahiga niya at agad-agad hinanap niya ang anak niya. Nag-ikot siya sa loob ng bahay at nung nakita niya yung pintuan ng bahay, merong nakaupong matandang lalaki na karga-karga ang anak niya. Tawa ng tawa yung anak niya habang nilalaro ito ng matanda. Nung tawagin ni Ate Rose sa pangalan niya yung anak niya, nilingon siya nung matanda at nagpakilala. Hindi sinabi sa akin ni Ate Rose yung pangalan ng matanda. Isa kasi yon sa mga sikreto ng buhay niya. Tsaka, kakaiba daw yung pangalan. Parang pinaghalo-halong iba't ibang lengguwahe. Balik tayo sa kwento. Gumaan ang loob ni Ate Rose dito, lalo na nung inabot sa kanya yung anak niya. Pinakain, pinaliguan, inalagaan, at kinupkup nila ito na parang anak na nila. Ayon doon sa matanda, apat na araw na tulog si Ate Rose. At dahil daw yun, sa nilason siya ng isang babaylang itim na nararamdaman na magiging kalaban siya pagdating ng araw. Tinanong ng matanda sa kanya kung ano-ano ang napanaginipan niya nung apat na araw siyang tulog. Ayon kay Ate Rose, nasa itaas siya ng isang bundok at nakakita siya ng isang napakalaking gubat na punong-puno ng waterfalls. Tapos doon sa lugar na yon, puro naglalakihan ng mga puno at merong iba't ibang mga prutas na hindi niya alam kung pwede bang kainin o hindi. Pero sa itsura daw noon, mukhang masasarap eh. Pero yung hangin doon sa lugar, tuwing lalanghapin niya, pakiramdam niya lumuluwag lalo ang baga niya. Nakakita siya ng kapayapaan sa lugar na yon. Meron pa daw siyang nakitang mga kakaibang nilalang. Pero hindi na niya maalala yung itsura ng iba. Ang tanging naaalala lang niya, yung mga tenga ng mga nakatira doon ay mahahaba, maliliit ang mga mata, matatangos sa mga ilong, maninipis ang mga labi, at sobrang tatangkad daw. Halos hanggang balakang lang siya nung mga yon.
Pero ang nagpakilabot sa kanya doon sa lugar ay yung pagtingala niya sa itaas. Dahil kapag diretso lang ang tingin niya, nakikita niyang nasisinagan ng araw ang buong lupain. Pero kapag titingala siya, punong-puno na mga bituin ang kalangitan. Wala kang makikitang araw o ibang planeta. Tanging mga bituin lamang. Sa pagkakatansya niya, tatlong minuto lang siya tumagal doon sa lugar. Tapos nagising na siya. Nung narinig ito lahat ng matanda, sinabihan siyang,
Ikaw na ang susunod. Magpapahinga na ako.
Pagtapos nun, meron itong iniabot sa kanyang bote na walang laman. At ang sabi ng matanda, sa paparating na mahal na araw, ikaw ang magpapasya kung ano ang ilalagay mo dyan. Hindi na sinabi sa akin ni Ate Rose kung ano yung nilagay niya. Maging yung bote, hindi niya na din pinakita sa akin. Oras kasi na makita yun ng iba, mawawalan yun ng bisa. Mula nang mangyari ang insidenteng yon, kung ano-anong nilalang na ang nakikita ni Ate Rose. Tikbalang, duwende, kapre, aswang, laman lupa, halos lahat-lahat na nakita na ni Ate Rose. Tapos sa tuwing makakaengkwentro siya ng mga ganyang nilalang, tapos merong masamang balak sa kanya o sa ibang tao, nakakarinig daw siya ng mga bulong na parang nagpapayo sa kanya kung ano ang mga dapat niyang gawin. Magmula nung araw na yon, natuto ng manggamot si Ate Rose at itinakda ang kanyang tadhana. Napakagandang kwento mula kay Ate Rose. Una, tinanong ko si Ate Rose kung ano na nangyari dun sa matanda. Ang sagot niya lang sa akin, pero hindi pa rin siya sigurado, isa sa mga gabay niya yung matandang yun. Yun marahil yung nagbubulong sa kanya kapag may mga bagay siyang hindi alam pagdating sa panggagamot. May mga listeners ako na nakakabasa ng ora eh. Meron ako nabasang comment doon tungkol kay Ate Rose na ang lakas sobra ng mga gabay ni Ate Rose. Yun, nabasa ko yun dito sa baba. Comment ka nga ulit dito. Di ko kasi maalala yung username eh, pero nag-comment talaga siya. Sana mag-comment ulit. Tsaka, isang beses binalikan nila ng anak niya yung bahay ng matanda sa Titay. Sirang bahay na lang daw yun nandun. Wala na silang naabutan. Wala namang kapitbahay yung matanda kaya wala silang mapagtanungan.
Saka yung lugar sa panaginip niya, merong similarity sa Biringan, no? Di kaya mga taga-Biringan yung namimili kung sinong next na magiging manggagamot? Kayo, sa palagay nyo. Pero ang galing, no? Ganun pala mamili. Pero ito ah, sa amin, sa aming side naman. Kay Ate Rose siguro ganun. Pero iba kasi yung kay Tito Jerry at kay Johnny. Kagaya nga ng mga nabanggit ko sa napakarami kong kwento, yung pagsali ng kapangyarihan ng napili mong maestro sa'yo, iba. Yun ay yung pagpapasa ng buhay na salita, mutya, kabal, bakod, mga basag sa buhay na salita, at kung ano-ano pa. Kadalasan, nakukuha yung ganyan sa inuman. Kaya pansin nyo, yung mga kwento ko noon palaging may inuman. Doon kasi nagsisimula ang lahat. Tapos ito naman kay Johnny, napasahan siya ng kaalaman ni Tito Jerry nung kasalukuyang ginagamot niya si Ate Ami. Tapos naging advance si Johnny kasi marami na siyang nadikitang magagaling na manggagamot. Kaya yung mga buhay na salita niya, upgraded na. Pero iba-iba talaga eh, no? Ay nako, napakaraming misteryo sa mundo natin. Tsaka ang dami talagang klase, di ba? Merong pinagkaloob, pinili, tinuruan, pinamanahan, pinasahan, at kung ano-ano pa, basta marami. Kayo, may ganitong klaseng kwento din ba kayo? Yung tipong tinuruan ng maestro yung ordinaryong tao na maging manggagamot? O yung mga engkanto na may mga piniling tao para manggamot? Engkanto, maligno, o kung sino man. Kung meron kayong ganyang kwento, comment nyo naman sa baba, oh. Pero, alam nyo ba ang susunod nating kwento ay tungkol sa mga engkanto? <laughs>